Hindi kasi Totoy? Saan ka, Totoy?
Grabe yung work kanina, nangamoy putok ako.
<laughs> Pagod talaga, init pa, no?
Pagod. Work.
Ang init pa doon, no?
Uy, ano? Habibi!
Tagay yan, ah.
Yeah.
Loko talaga to.
Habibi, ah. Pag ikaw sinapak niya, tingnan mo.
Bagong first ko nga pala, si Totoy, si Jet.
Totoy.
Jet.
Idol!
Sino pare? Sino?
Tagay, Toy.
Totoy.
Tagay.
Bugoy.
Si Jet, ah. Opo, Jet, Jet.
Tagay tayo, pare.
Tagay.
Tagay, tagay, tagay. Sabay na.
Cheers!
O, tampulots.
Pulutan tayo pare.
Tatong!
Pulots, oh.
Tapos talaga yan dito, pre.
Wala, nasa si Lolo Boyong? Wala siya dito.
Eh, kanina nandyan lang siya eh. Baka maaga lang umuwi.
Umuwi kasi si Lolo Boyong dahil nag-give up lahat ng mga kalaro niya. No, go home.
Ganon? Sino ba si Lolo Boyong? Siya ba yung grandmaster ng dama dito?
Ah.
Pero grabe din yun, ha? Di ba isang tango niya lang, tiklop kagad to si Aling Dory. Huh?
Wala eh. Si Lolo Boyong. The legend.
Hmm. Alam mo, hindi nga namin alam kung ano ba talaga yan si Lolo Boyong. Mysterious.
Pero alam ko, general daw yon.
Hindi. Oy, ikaw alam mo, nanggugulo ka lang eh. Doktor yon.
General.
Tumandang doktor.
Mali, mali, mali kayo. Si Lolo Boyong, ex-con lang.
Ex-con nakapatay.
Huwag kang O A.
Ha? Bakit?
Robbery lang.
Ay, robbery pala.
Hindi, ang alam ko rin nakapatay.
Robbery, narinig mo bro?
Doktor yun.
Okay.
Robbery.
Doktor.
Ay,
Teka, teka. Teka lang, teka lang. Alam niyo, sa totoo lang, bago lang kami ni Totoy dito, pero gulong-gulo na kami sa inyo. Hindi ko alam kung ano ba talaga, ha?
Ah, basta. Si Lolo Boyong is si Lolo Boyong.
Period na may tuldok. Boom! Kaldag ka sa akin.
Papatawa pa eh.
Pangalawang kaldag.
May merienda ba dyan? Gutom na ako.
Tara, pasok kayo.
Salamat, Onyx, ha?
Opo muna kayo. Gi. Ay. Nay, mga tropa ko nga pala. Si Totoy, si Jet.
Hello po, Nay.
Hello, Nay. Shh, Tol. Ba't ganyan nanay mo ang aga matulog?
Mahina na kasi si nanay. Dapat nga sa ospital na yung nagpapahinga, eh, kaso wala eh.
Ang tatay mo?
Si tatay?
Oh.
Wala na yun. Tagal na nagtatago, daming utang.
Ganun? Tapos ikaw, hinahunting, nagtatago. Awit yun. Ano pa nangyari sa buhay mo?
Yun nga eh. Kung pwede lang din sana magtago, kaso wala magbabantay kay nanay. Kaya yun, parakit-rakit muna ako. Nay, kumain na kayo, Nay.
Hoy! Onyx!
Ayun. Uy!
Sabi mo Lunes, Biyernes na. Wala ka pa rin pambayad.
Mahal na po ba kami takbuhan?
Hindi, Kuis.
Oh, asa babayad mo?
Sensya na ako, eh. Sakto lang talaga eh.
Utang-utang sa tatay mo, wala pala pang bayad.
Sa susunod, bayaran mo to ng buo, ha?
Tandaan mo yan, ha?
Singkwenta. Bayaran mo ng buo!
Ah.
Hoy! Grabe. Hindi ka ba nahihirapan na napakahirap maging successful dito sa Maynila? Ano ba kasi nangyari to sa atin? Alam mo sa Pook Paraiso, easy lang tayo doon, di ba? Sarap-sarap ng buhay natin. Ito mo, bigat to!
Hindi naman tayo magtatagal dito. Makakabalik rin tayo sa Pook Paraiso.
Yan tanong. Gusto bang bumalik doon? Ha?
Lahat ng mga tao na
Sige, susuportahan naman kita kahit ano mangyari. Alam mo naman, di ba? Diyan ako parati sa likod mo.
Dali mo na yun.